Hindi lahat ng bayani ay may hawak na espada. May ilan na pagkain, gamot at pag-asa ang dala. Sa mga kalye ng lumang Maynila, may isang babaeng nagtaglay ng hindi pangkaraniwang tapang. Si Josefa Llanes Escoda, isang pangalan na dapat tandaan ng bawat Pilipino. Noong nineteen forty, itinatag niya ang Girl Scouts of the Philippines. Higit pa sa pagtuturo ng mga kasanayan at pagpapahalaga, binuo niya ang isang samahan na hanggang ngayon ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa para sa mga kabataang Pilipina. Subalit ang tunay na pagsubok ng kanyang katapangan ay dumating sa mga madilim na araw ng ikalawang digmaang pandaigdig. Habang ang Maynila ay nasa ilalim ng pananakop ng mga Hapones, si Josefa ay may sariling laban, isang laban para sa kapwa Pilipino. Sa gitna ng gabi, tahimik siyang gumagalaw sa mga kalye ng Maynila. Ang kanyang misyon, maghatid ng pagkain, gamot, at pag-asa sa mga bilanggo ng digmaan. Bawat hakbang ay may kapahamakan, bawat kilos ay maaaring magbunga ng kamatayan. Ngunit para kay Josefa, ang takot ay hindi hadlang sa pagtulong. Ang kanyang puso ay mas malakas kaysa sa anumang banta. Ang kanyang pagmamahal sa bayan ay higit pa sa pangangalaga sa sariling kaligtasan. Sa huli, nabatid ng kaaway ang kanyang mga gawain. Siya ay inaresto at pinaslang ng mga Hapones. Ngunit ang kanyang sakripisyo ay hindi nasayang. Ang kanyang alaala ay buhay na buhay sa bawat Girl Scout na nagpapatuloy ng kanyang adhikain. Sa bawat watawat na itinaas ng mga Girl Scouts, sa bawat pagbigay galang sa ating bandila, nariyan ang espiritu ni Josefa, isang patunay na ang tunay na bayani ay hindi lamang nakikilala sa mga labanan, kundi sa kagustuhang maglingkod sa kapwa kahit ano pa ang kapalit. Ang kwento ni Josefa Llanes Escoda ay isang hamon sa ating lahat na piliin ang tapang kaysa takot, ang pagtulong kaysa pag-iwas, at ang pag-ibig sa bayan kaysa sariling kapakanan. Para sa mga nanonood, salamat sa inyong oras. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa higit pang kwento ng mga bayaning Pilipino. Ipagpatuloy natin ang kanilang nasimulan.
Ito ang Malaya P H T V twenty-four. Dito nagsisimula ang iyong pakikipagsapalaran.